Yung lahat, mga papi, mga mamsi. Ngayon, nandito tayo sa bahay ni ate. Ayan. So, plano sana namin umalis ni mami kanina. Kaso lang kasi medyo pabugso-bugso ang ulan. Kaya hindi kami makaalis-alis. Sa ngayon, walang ulan ngayon. Ayan, oh, maganda yung panahon. Pero pasumpong-sumpong eh. Parang babae rin, may toyo. So, yun nga. Since uh, pabugso-bugso ang ulan guys, hindi muna tayo alis ngayon. Pero gagawa tayo ng video. Um, siguro pagtutuunan muna natin ng pansin tong si Draco. Ayan. So, napansin ko kasi dito, pagka ginagamit ko siya guys, mahina yung preno niya. So, tinawagan ko yung mekaniko ko, sabi ko, eh, palilinisan ko yung preno niya. So, antayin natin. Guys, so papaayos natin tong ah, preno palilinisan.
Yan ang problema.
<laughs> Nagbablog ako eh. Hi ka muna.
Oo, hi!
<laughs> Ayan.
Friend!
Kaya si Kuya Jun, yan yung isa sa mga humahawak ng mga sakyan ko yan. So, bibili ako ng spacer niyan, Kuya.
Hindi ka anak mga uno. Ay, mga kalaha, one foot. Bakit ba gusto mo nakalabas?
Konti, oo. One port kaya?
Ayun.
Mas makapal sa one port pwede?
Medyo alanganin na.
Hindi ka hindi pwedeng bumili ng mga ano niyan?
Stud?
Oo.
Pwede, pwede. Ano? Ito yung nasa loob yan.
Oo.
Ang lalagay ka, one foot.
One port kakapit pa yon.
Kakapit pa, matitira dito.
So yan, isa, isa sa mga mekaniko ko yan. Bali dalawa kasi silang humahawak ng mga sasakyan ko. Guys, so babaklasin daw yung ano, bearing. Kailangan palitan. Ah, dyan pala yung baklasan nun. Yan, sige. Yan guys, ayan o. Pag naghahanap kayo ng matinong mekaniko guys, hindi kayo lolokohin. Ito si Kuya Jun. Pupost ko rito yung number niya. Yan. Para makatulong din kasi wala raw silang pwesto ngayon eh.
A few moments later.
So, yan, papunta tayo ngayon sa auto shop. Bibili tayo ng mga kailangan. Yan kasing sasakyan guys, plano namin itakbo yan ng Pangasinan sa August. Kasi birthday ni Kuya is August. Yun lang ang problema kasi pag sasakyan talaga ang i-maintain mo, makati talaga sa bulsa yan. Yan guys, so dito tayo bibili. Yan. Kay Espinas. Masyado delikadong gamitin.
Basta as long as mahaba yung stud kasi mas marami pang kakapit na thread ng nut.
Eh.
Bali, three one ten.
Ah, sige. Oh, boss.
Check!
So pag lumapad yung gulong ko niyan, medyo malapad na yan, ano?
O, lalabas ko.
Lalabas na. Salamat.
Ayan mga papi, ito na yung bibinili ko. Ayan guys. Woo! three one ten. three thousand one hundred ten. Bearing lang. At saka yung mga spacer. Tsaka brake shoe. Ah, brake pad pala. Yung three one ten na yun guys, sa likod lang yun. Hindi pa kasama yung sa harap. Tapos yung harap, tignan pa natin mamaya kung mabibilang pa natin ng ano, kasi hindi pa nababaklas ni Kuya yung harap eh. So yun ang sinasabi ko sa previous vlog ko guys, na pag meron kayong uh, sasakyan, asahan nyo. Para kayo may pinapadeding bata. Yan. Kuys, ito na. Yan guys, so ito yung ano, <clears throat> yung binaklas na. Yan. So si Kuya, si Kuya Jun, baling ginawa niya is pinaano niya, pinapress lang niya sandali yung ah uh, yung bearing. Kailangan daw ipapress yan. Tapos ito yung spacer na binili ko guys. Ayan. Ayan. Ayan, kita nyo itong gulong sa harap guys. Ayan. Ayan. So ito. So parang pantay siya dito sa sa fender niya dito. Pantay siya, di ba? Ang mga sasakyan kasi is yung gulong sa likod medyo nakapasok yan. So ito, sa halip na nakaganyan yung gulong, nakaganon yan sa likod. So pag nilagyan natin ng spacer yung sa likod, aangat yan. Yan guys, so habang wala pala si Kuya, pinturahan na natin to ng pula. Ito. So lilihaan ko muna siya. Tapos bubugahan natin to sa harap. Sa harap. Yan guys, tapos na natin pinturahan yung drum brake. Yan. Pulang-pula.
Ang ganda tignan.
Di ba baliktad?
Ito ngayon ang uno.
Ganyan ka. Dapat pala, dalawa binili ko.
Pwede pa nga uno yun, oh.
Hindi ba delikado maglagay ng ganyan, kuya?
Hindi naman. Huwag lang yung bitin ng tumilyo, diretso mo. Ayan, oh.
Oo nga, no? Pag uno kaya? Bilang ko.
Kaso, di ba delikado yan?
Ayan, oh. Hindi, makapal pa ang kapit. Sa...
Habang inaasikaso mo yun, bibilang ko pa na isa. Ang ganda tingnan. Medyo nakausli na ng unti. Yun yung kinalabasan guys, ang ganda. Ginawa namin dalawa. Ayan, dalawa. Pag malayo. Ah, di ba? Dito naman tayo sa harap.
Kaya nga yung anak kong bunso, may katulong na ako eh. Kaso may naayos lang sa school eh.
Ah.
One eternity later.
Yan guys, so ito yung mga pinalitan natin sa sasakyan kay Draco. So tapos na nga siya, ayan. Nakalapag na siya. Nakababa na yung harap at likod niya. So kanina kasi inangat yan, yung apat na yan. So ito yung mga pinalitan natin guys. So ito, yan. So ito brake shoe. Kasi nga yung preno sa likod, yan, eh mahina na. Kaya pala sabi ko kailangan kong ipalinis. Yung pala mahina na siya. So yan. Tapos syempre bumili tayo ng spacer sa likod para pampapogi na rin. Mami, huwag kang magalit ha. Yung spacer na yan, ikiliti lang yan doon sa mga ginastos ko. Sigurado magagalit to pag uh, nalaman niya na meron na naman akong inad dito eh. So mabalik tayo. Spacer, tapos ito. Ito, binilang ko rin ito kasi yung right side niya is mauga. Ito yung nasa right side eh. Yung left side okay pa naman, pero pangit kasi kung right lang yung papalitan natin tapos yung left luma, di ba? So mangyayari niyan, sa mga susunod na araw, masisira na naman yung left. Yung right maayos. Kaya ang ginawa ko, since inangat naman siya parehas sa harap, pinantay ko na. So dalawa na yung binili ko. So yan, nasa six hundred ang isa. So one two na kagad yung dalawa. Yung nasa left side na ganito, ayan, nilagay ko sa likod, reserba ko yun. Kung sakaling may masirang isa, so pwede ko siyang gawing reserba. Tapos yung sa harap, pinalinisan na rin natin yung preno. So yun, preno tsaka bearing. Ah, bearing pala, bumili pa ako. Saan na may binili kong bearing? Oo pala. Kaya pala lumaki yung gastos guys, kasi yung bearing pala nito, Yan, may bearing kasi yan sa loob. Durog na pala. Yung kaliwa kanan, so durog na yung bearing niyan. Sabi ni Kuya Jun, hindi siya pwedeng ilayo pagka yung bearing niya hindi papalitan. Ah, uh, napalinisan natin yung preno niya, tsaka yung mga bearing niya pinalitan na. Medyo pagod na ako guys kasi yung mga kalat dito kanina nilinisan ko pa, tinakpan ko na ulit si Draco. Ayan. So kakatapos ko lang maglinis, tapos syempre nasisan ko rin yung mekaniko, yung mga kailangan niya. Ah, uh, tinulungan ko rin siya, pintura pa ako. Tapos kung ano yung mga kailangan na bilhin sa auto shop, pabalik-balik ako. So pagod na ako. Anyway, meron naman tong uh, warranty kay Kuya Jun. Sabi ko sa kanya, kung sakaling may problema, uh, tawagan ko lang siya, babalik siya rito. So wala namang problema yun. So yun nga. Uh, dito na lang siguro natin tatapusin yung video guys kasi pagod na ako. Uh, bukas ng umaga, try natin subukan si Draco kung uh, okay na ba yung preno niya. So hanggang dito na lang. Dito natin putulan ng video guys. Maraming maraming salamat sa mga nanood. And abangan niyo susunod na video ko. Uh, try natin next week kung wala nang ulan. So lalakad kami ni Mami. Ito nga pala si Kalbonatics, signing out.